Dito kami ngayon sa Los Baños, Laguna. Mag-outing kami magpamilya for the first time after 30 years ata. 27 years na hindi kami nakita magkakapatid. Ngayon, buo kami. Abang-abang. Yan. Pakita ko sa inyo yung mga facilities dito.
Ito nga, ganito nga plangketa, oh.
Walang plangketa!
Eh, 1K po na, 1K!
Wala pang ano eh. Ayun, kaya pa nga eh. Kaya,
Yan, video okay. Ito yung pinakasala. Yan yung pool.
kaya pa.
Maganda siya, parang dalawang palapag. Bali, anim na kwarto lahat. Anim na kwarto to, tol? Tol, anim na kwarto?
Marami. Pito nga doon sa taas eh. Oh, plangketa pa lang, wala na.
Ayan. Wow! Shot, shot pag may time. Yun, oh. Sige tayo. Tayo sa kitchen. Ba! Ay, may TV. Wow, ay, ganda oh. Ay, mga kapatid ko. Saka mga pamangkin ko.
Kabilaan tayo, kabilaan. Ano yan? Ano? Ano yan?
Akyat tayo dun sa second floor. Sino may hawak ng ano? Wi-Fi? Ah, tatlong palapag pala siya. So, yun nga. Isa, dalawa, anim na kwarto nga. Anim na kwarto rin sa taas, dalawang kwarto sa baba. Ah, walo pala. Di ba? Pero ilan na kami magkakapatid ata. Ito, plus mga anak-anak nila. Room 70. Sa baba ako eh, sa baba. Worth it naman eh. Yung bayad mo. Bali malapit na siya sa ano. Akala ko tipong Pansol lang Calamba. Malapit na pala siya sa Los Baños.
Punta tayo, panoorin natin mga nagbibilyar. At mamaya, kakanta-kanta tayo.
0-8.
Saan kwarto mo?
Kuha ko tuwalya.
Ah.
Hindi ako nakadala.
0-8.
Malagi kaya ako siya magagalit.
Yan, good morning. Ay, Bading Garcia, ano pagkain?
Nag-vlog naman. Ah, kain.
Ah, kulang ako sa upload. Ilang buwan na. Sipag eh.
Ha? Alam mong sa umaga, bulag nanay mo eh. Asan ba?
Bakit?
Umaga ka lang.
Turo-turo mo ko. Ayun, dalawa oh, ayun oh. Scatter time. Scatter time. Ay, mukhang naka ano siya. Pre-game ah. Oh, buti yan, tahimik. Ka, tulog.
Dun sa
Ayun na nga po at kami maglalabas na. Hakot time na hakot time. Mura in fairness ano. Hindi ko nabibigay kung magkano. Pero sa gusto lang magano. Yan. Hanggang dito sa kabila. 7 rooms.
Wala, may pakwan pa dito.
3 digits. Ah, 5 digits.
Andun nga yung takip ng ano eh.
Ayan, yung mga manager namin. Dong! Eh, ito yung pinaka main manager. Thank you, manager! Diba parang isang buong team.
Live?
Hindi nga ako nakapag-live. Ginamit ni Jaime to. Eh, yung mga nag-rent kami isang jeep. Tapos ito yung mga sasakyan tatlo. Ang init!
Empake muna kami, saglit. Ayan, uwi on time na. Uwi on. Ay, te, thank you, te. Uwi on time. Wala na ba naiwan sa kusina?
Bebe!
Be!
Ba, akin na yung cake na ilagay ko sa paanan ko. Sa kanya to eh.
Abe!
Sabi mo.
Abe, oh. Yan yung... Bali, umarkila kami ng isang jeep. Dahil hindi kami kasya buong pamilya. Nagamit namin tatlong sasakyan niya, tsaka arkila ng isang jeep.
Dito harap. Ayun yung photographer.
Aba, mag-ano pa, video pa uli.
Si LA yung photographer. Kuya, halika rito. Wait lang, wait lang. Paano niyo ako?
Uwi ang time na. See you later sa bahay. Yan. Sa bahay na lang uli.
Last price na daw yung pare. 260.
Ah, 280 nga yun. Sabi ko, ay ano na natin, may bayar ako. So siya hanggang 260 lang siya. Sige, pag ano.
Ano yan yung bahay?
Oo.
Kay Alan?
Oo, doon sa may
Alam ko yan. Kabentahan na nga. Itong Randel, pasok lang ng pasok kahit saan ano eh.
Kaya nga eh. Nakalanganin eh, yun, may umaatras.
Ay, ma, gusto niya pa ata mapaaga.
Ay, no.
Sabihan mo lang anak mo.
Basta zero, sinabi ko na magdahan-dahan. Di baling mahuli ka.
Dapat nakasisno ka sa mga Para alam mo, feeling.
Yung motor ganyan, kunting mali lang yan.
Ayun lang, pag motor talaga.
Di ba nga ang sabi ng tatay?
Lalo pag kaskasero.
Ang sabi ng tatay, di baling ano,
Lasing pa naman
Kainom pa naman.
yung apat nga na gulong nadidisgrasya.
Kay Lope yung motor yun, di ba?
Yung dalawa pa kaya.
Sabi ko sa kanya.
Kay Lope yung motor yun, di ba?
Kay Lope pa rin ba yun? Kay Randel?
Kay Lope yun.
O, di ba?
ADB yun.
O, di ba si
Nasira niya yun, yari siya doon.
Sabi ko sa kanya, di baling mahuli ka anak, basta wag mo bilisan ang magpatakbo. Wala na oh.
Hirap pa naman, nakatagay pa naman.
Kainom pa naman yun.
Eh, binenta niya na nga ni Lope yung
Pinigilan ko na nga yung ano eh.
IMAX, di ba?
Inom niya kanina eh.
IMAX yung be, di ba? Binenta niya? Ah, NMAX pala, oh.
Ginagawan ko na nga kanina ng ano, inumin.
Doon siya magpakalasing sa bahay, kahit matulog siya muna sa ano.
Sabi niya, continuous mi sa bahay, mama. Oh, di baling doon tayo mag-inom ng mag-inom kasi matutulog ka pagka natapos.
Kahit magtagay pa kamo tayong dalawa.
Hindi raw, kagabi nga. Nakatulog basang-basa. Umiihi Hindi naman.
Ihi yan.
Hindi naman. Dahil mo sa San Fabian kami. Sabi niya, Bunso, ako ang katabi kay mama ha.
Hindi rin siya umihi.
Nagsawa ka na kay mama. Ako ngayon ang katabi niya. Sabi, nagkatabi kami. Sabi nga nila, lado.